Magandang buhay! Narito ang mga paalala habang nasa online class. Inihanda ni Ginoong Jomar Abayon de Velos. Una, maghanda bago pumasok. Siguraduhing maayos ang internet, naka-charge ang gadget, at handa ang mga kagamitang pangpag-aaral. Ikalawa, maging maagap at magalang. Pumasok sa tamang oras at makipag-usap ng may respeto sa guro at kapwa mag-aaral. Pangatlo, makinig at makibahagi. Mag-focus sa talakayan at sumagot kapag tinatawag. Iwasang maglaro o manood habang may klase. Pang-apat, panatilihin ang kaayusan. I-off ang mic kung hindi tinatawag at gumamit ng tahimik na lugar sa pag-aaral. At panghuli, gampanan ang responsibilidad, gawin at ipasa ang mga takdang aralin sa oras at maging tapat sa lahat ng gawain. Muli, iyan ang mga paalala para sa online class. Maraming salamat.